Hi guys, welcome back to my YouTube channel guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. For today's video guys, magkuha tayo ng gulay guys na pako. Let's go guys. Yan guys, ilagyan na natin ng oil. Ayan. Ayan guys, ayan. Yan. Yan, lutuin natin yung kinuha natin na gulay kanina guys. Ayan guys. Pako at saka kangkong, o ganas. Ayan, ilo, i, ano na natin guys, ilagay na natin para ano, ano siya. Ayan. Ay! Ito yung ulam namin guys, tanghalian kasi wala kasi kaming ulam guys. Ayan. Ayan, ayan. Ayan na natin yan guys. Haluin. Saka takpan muna. Takpan muna natin guys. Ayan. Kasi para hindi. Tapos, anuhin naman natin yung ito guys, anuhin muna natin. Ito kasi ilalagay ko guys. So, okay, ayan. Lucky Me na beef. Ayan. Lucky Me nga beef. Sarap kasi yun guys. Maano si John pag may pag may Lucky Me siya na beef. Gustong gusto yun ng mga anak ko guys. Ayan. Ayan. Buksan natin muna. Buksan. Ayan. Halo-haloin na natin guys. Ito. Ayan guys. Madali naman itong maluto itong pako guys. Ayan. Madali lang yan. Ayan. Diba? Tapos, isusunod, i-, ano natin yun guys. Tapos, ito naman yung sunod. Ayan. Para manuhan siya guys. Masarap to guys. Ayan. Masarap yan paglagyan ng ano, noodles. Takpan muna natin guys kasi ano siya. Ayan.
Ayan. Takpan muna natin guys. Ayan. Kasi, anuhin muna natin, pakuluin. Pakuluin muna natin para ma, ano siya. Ayan. Ayan guys. Tapos mamaya i-ano na natin to. I-ano, i- ayan. Ano na natin to i, i, ayan. Lagay muna natin dito guys. Para siya maano mamaya. So, wala ko sa sa isang ay anak ko abi pero ayaw mag ayaw ko magbidyuhan ako. Ayan. Ano na natin. Masarap to guys. Ang sarap nito. Ayan. Sarap yan. Ayan. Hmm. Yan ang ilalagay niya. Tapos, haluin na natin. Haluin na natin guys. Ayan. Ayan. Tapos, lagay natin to. Ayan. Ilagay natin ang toyo. Tapos, ito guys. Ayan. Tapos, ito. Yung ano na niya. Kape. Ayan. Ayan guys. Ano muna natin ganun. Ayan. Ayan. Tapos, itong isa. Ito dalawa yan. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ayan, lagyan natin siya ng tubig. Ayan. So, tapos haluin. Ayan, haluin natin.
Yan. Tapos takpan. Yan guys. Mm. Okay na siya guys. Masarap siya. Masarap. Okay. Bye guys. Hanggang sa sunod na sa, hanggang sa sunod ng aking video guys. Thanks for watching.